Traffic muna, trabaho muna. Tabi, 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 tabi. Tabi, tabi. Tabi. Suksok kasi kaya, suksok. Abante, abante mo. Yan o. Abante muna dito, abante muna. Sige, sige, sige. Sige, kasya, kasya. O, sige, abante pa, sige.
Habang ako ay nagta-traffic, napansin ko na hindi na gumagalaw yung mga sasakyan sa unahan. Kaya't pinuntahan ko kaagad. Naiwan na yung aking cameraman. At bahala na siya. Sumunod na lang siya. At dito ko nga nakita na hindi na gumagalaw yung mga sasakyan. Doon sa kabila, pinuntahan ko pa. At ito na nga, lumabas na ang katotohanan. May isa palang jeep na nasiraan.
Traffic muna, trabaho muna. Tabi, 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 tabi. Tabi, tabi. Tabi. Suksok kasi kaya, suksok. Teka, sabi ko para pilit.
Hiling ko na, sir, makuha lang ako mabutong na jeep.
Oh, sige na. Oh, sige, sige. Sige, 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 sige. Oh, palat, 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 palat. Alat mo na, alat mo na. Alat mo na. Sige. Muna. Muna. Dito. Dito, dito. Sige, abante. Lahat, lahat. Oh, kasya, kasya, kasya. Kasya, atras. Oh. Teka, mag-abante. Abante, abante mo. Yan o. Abante muna dito, abante muna. Sige, sige, sige. Sige, kasya, kasya. O, sige, abante pa, sige. O, tama na, tama na. Tama na. O, pasok mo na muna dito. O, abante, abante. O.
Sir, sa manibela ta, at tama nga kumatulod. Ano, mahal na yun?
O.
Hindi mo na kumakakuha ko yan, ta.
Da, tukawin na, ta maturol, paturolak na kaning pagrabadyak, o. O. Sabay na daw dyan. Lima, lima, lima.
At ito na nga, habang hinihintay namin yung mga magtutulak, tinanong ko yung driver kung hanggang saan ipaparada yung jeep na 'to. At yan, pinahinto ko muna yung mga sakyan para makabuelo kami sa aming pagtutulak. At ito na nga, oh, ay, ayaw umabante, mabigat. Dapat naka-neutral. Neutral mo lang. No, di ba? Oh, magaan, magaan na magtulak, oh. Oh, kaya in-enjoy na lang <laughs> namin ang aming pagtutulak hanggang doon sa dulo para makadaan na yung ibang mga sasakyan.